Gary Estrada, muling bumalik sa pag-aartista. Gustong maging leading man ulit sa mga teleserye. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nagbabalik sa pag-aartista si Gary Estrada nang pumirma ito ng kontrata sa Sparkle Artist, ang talent management ng GMA7. Ayon kay Gary, 5 taon ang pinirmahan niya sa Sparkle dahil napansin niya raw na mas in ang teleserye ngayon kaysa sa pelikula. Sa ngayon daw kasi ay wala nang masyado nagpuproduce ng pelikula, hindi tulad noong panahon niya na kaliwa't kanan ang mga gumagawa nito. Inamin din ni Gary na namiss niya ang pag-aartista dahil pansamantalang iniwan niya ito dahil pinasok niya ang politika at naging tatay din siya, kaya't nag-concentrate daw siya sa kanyang pamilya. Hinahanap raw ng kanyang katawan ang pag-aartista kaya't bumalik siya, lalo na at sa pag-aartista ng kanyang mga magulang sila binuhay na magkakapatid. Samantala, sa edad na 53 years old, umaasa pa rin si Gary na magiging leading man pa rin siya sa teleserye. Noong kabataan niya raw, maraming pelikula siyang pinagbidahan at naging leading man, at sana raw ay maulit ito ngayong nagbabalik siya sa showbiz. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.